Na-inquest na kagad.
And of course, maraming maraming salamat din po sa ating mga taga-DSWD.
O, ibig sabihin, nahuli na kagad yung mga suspect, yung mga tulongge.
Maraming maraming salamat po.
Nakailan tayo lahat? Dalawa lang nahuli na natin, sir.
Oo. Dalawa, sir.
O, naka-inquest na.
At para po maiwasan ang pagkawala ng inyo pong mga family card,
Sir, ulitin ko lang yung tinanong ko over the phone. Sir, your reaction sa gitna ng trahedya na ginawa pa rin ito.
Well, siyempre, nalulungkot tayo una sa mga biktima.
pakilabas lamang po ang stub na hawak-hawak po ninyo.
Kaya lang, siyempre, doble sakit ang ano nun, ang epekto sa ating mga biktima ng sunog.
Yan po, patingin nga po ang iya. Ito po, yung pong merong lungsod ng Maynila. Ito lamang po ang hahawakan ninyo.
Kalahin mo, nasunugan ka na, ninanakawan ka pa.
At yung pong mga family card po ninyo, itabi niyo na po sa inyo pong mga envelope.
Eh ngayon, mahirapan tuloy sila na maibalik yung ma-power up yung area.
Wag na wag na wag po natin iwawala po ito, okay?
Kasi yung mga tanso, tinanso nila eh. Lalo na yung mga buhay o yung what you called orange.
Pakihawakan lamang po ng maigi
If you can see in the video, may mga available orange line pa. Ibig sabihin, active yun.
at manatili lamang po nakaupo sa ating pong mga upuan para nang sa ganun po ay maging maayos, mapayapa at lalong higit.
Magagamit pa yun pag nag-fire up ulit ang Meralco. Kaya hindi tayo nangiming arestuhin sila. At ngayon, tinuluyan sila.
Hindi po natin kailangan magpaunahan dahil lahat po tayo ay magkakaroon ng tulong handog po sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila.
In-inquest na sila. Nahuli. Ginawa nila kahapon, nahuli sila kahapon, naka-inquest sila ngayon. At hindi ako mangingimi. Pagka may nakita pa tayo na mga individual na nandoon sa video at pakalat-kalat pa, ay pakakalawit natin yun sa Station 1.
Mayor, since you mentioned napakadelikado, Meralco released a statement, sinabi nga po na dapat hindi ginagawa yan kasi live nga po yun.
Tama.
So,
Sana ito maging leksyon sa lahat. O hindi lang naman sa Maynila, maaaring sa iba pang bahagi ng ating bansa, lalo na sa Metro Manila. Huwag natin pakikialaman yung mga ganyang kable kasi nagagamit yan ng mga magkakapitbahay na hindi naman natuko ng apoy.
At syempre rin po mamaya ay makakasama rin po natin ang ating butihing konsehal, Joaquin Domagoso.
Kasi sila rin naman na mawawalan. Mahirap ang walang kuryente. But then again, if you do it in Manila, we'll apprehend you.
At syempre po mamaya ay wala pa po, wag po tayo excited, nakakalimutan.
We'll file charges. At hindi lang kami, baka pati Meralco.
<laughs> Excited po ba kayo makita si Council
agad-agad din po yun.
Taga ron din.
JP?
Oo.
Oo nga.
Sarap nga pagkukutusan eh.
At least di ba po kahit sa kabila na nangyari po sa atin, mananatili tayo dapat lagi nga positibo, tama po ba?
Sa totoo lang. Eh, dalawa yung nadakpa. Pero yung mga nasa video, pinahanap namin.
Pagsubok lamang po yan at malalagpasan natin yan.
Ako, payo ko sa kanila, umalis na sila ng 105.
Basta tiwala lang po. Sabi nga ni Yorme, lagi po dapat God
Talaga, sa totoo lang.
Lalo, sir, ang gagamitin niyo pong tool is your viral video.
first. Tama po ba, Council Ian?
Of course, yan naman ang lagi namin ginagamit. Kaya nga, bagay na pinagpapasalamat ko sa mga netizen na yung mga tulongge sa Maynila, binibidyohan ng mga mamamayan at pinadadala sa amin.
Muli po ang paalala, ang stub lamang po ang inyong pong ilalabas at pakihawakan po maigi at itago po ang mga family cards o kahit ano pong mga dokumento na dala-dala po ninyo.
Kaya napapabilis yung paghuli sa mga tulongges. Hindi lang yung nangyari kahapon, marami pang incident.
Ang kailangan lamang po natin ay yung pong mga stub na ibinigay po sa inyo kanina.
And I encourage the people to be vigilant, participate in our governance, wherein talaga yung peace and order situation sa Maynila is top priority.
Lahat po ba ay may mga stub na sa lahat po ng ating mga beneficiaries? Taas po ang kamay kung wala pa. Sige po, mamaya i-assess po tayo ng ating pong mga taga DSW para po sa
Mayor, ilan po yung
867 family, 865 families.
isang maayos na pagbibigay po ng tulong.
Wala pa makakabalik dahil magki-clearing pa eh. Ito lang muna yung mga sustenance at yung pansamantalang pinagpapasalamat natin sa school na nagagamit muna yung pansamantalang tirahan nila.
Ayan. So, ganito po so another instruction po. May ibibigay po sa inyo mga pangalan na nakasulat po sa kulay pula. Pakilabas na lang yan.
Pero babalik din sila and the city will provide financial assistance for them to rebuild their home.
At kukunin din po ng ating mga DSW. Yan, pakibaklas na po sa inyo pong mga family cards.
Ngayon kung ginamit na evacuation na itong school, hindi ba naantala yung pag-aayos?
Yung pong mga pula, dahil mamaya,
Wala pa naman.
Wala pa naman.
pag nag-distribute po ng tulong galing po
Ongoing pa rin.
Mabilis lang yan.
sa pamahalaang lungsod ng
Normal.
Sir, this is not the first time na may nangyayari po ganyan.
Maynila, ang staff at yung pong mga
Plan for relocation.
Eh, dapat nga ako, kung maaari lang, mananawagan na rin ako sa national government, particularly NHA, kasi property ng NHA yan, yung lugar na yan.
red na may mga pangalan ay kukunin din po namin.
O, na matuloy na yung ano, yung pabahay nila.
At ayan, nakakatuwa naman kasi ang ating mga taga-DSWD ay nagbigay ng kitchen kit.
Kami naman, nagbi-build din naman kami ng pabahay. But with the limited resources, we can only build so much in a particular timeline.
Ayan, meron na kayong mga kaldero, kawali, ano pa bang meron dyan?
Pero ito, it's high time na sana magawa na at mabigyan na ng atensyon ng pamahalaan.
Baso, plato. Yes, diba? Pag mainit ang ulo nyo, ibabato-bato na.
Pero sa investigation po, naalaman natin kung ano talaga yung cause ng sunog.
Oo, kompleto na rin yan.
Ang duda namin na yung initial report, may nagsusunog ng tanso.
So, hindi na makatanungan. Oo, meron pala.
O pagkatapos ng sunog, nagnanakaw ng tanso. Eh, ba't hindi mo mababatukan yung mga tulongges na yun? O, sila na nga dahilan ng sunog eh.
Muli po ang paalala ha, upo lamang po tayo sa ating pong mga upuan at gagawin po namin ang maayos na pagbibigay po ng tulong handog po ng pamahalaang lungsod ng Maynila.
But anyway, that's water under the bridge. What matter most is that nahuli, nakakulong, mabigyan natin ng hustisya yung mga biktima at mailagay kagad sila sa ayos. Yun ang first things first.
Mayor, clarification lang po.
Sure.
Yung po bibigay niyong tulong para sa pagpapatayo ng bahay, aside po yung ibibigay niyo?
Yun yung binibigyan natin tulong. 15,000 per family. Para makakuha agad sila ng ano, magkaroon sila ng maka-access kagad ng building materials. Plus, nagpapasalamat ako, maraming tumutulong ngayon, mga donors sa iba't ibang organization. Again, let me take this opportunity also to thank DND, AFP, Air Force, OCD, dahil pinagamit sa amin yung air asset ng national government. Kung wala yung Black Hawk, Chinook, and Huey, maraming salamat sa mga piloto. Ha? Thank you very much. Oh, napakagaling. Eh, ang normal na insidente rito pagka ganyan, inaabot ng 6 hours, 8 hours yung sunog. Because of that, mabilis na namatay yung apoy dahil sa tulong ng Armed Forces of the Philippines, Air Force, DND, and OCD. Thank you very much sa kanila. Particularly sa mga piloto. Thank you.
Sir, libre ko na rin po ito kung Thank you po.
Okay.
Yan, so mga nanay at tatay ko, manatili lamang muna po tayo nakaupo sa atin pong mga upuan at gagawin po natin ang isang maayos na pagbibigay po ng tulong handog sa atin ng pamahalaang lungsod ng Maynila at sa atin din pong mga kasamahan. Pakiusap lamang po na medyo gedli-gedli muna po tayo nang sa ganun po ay makita rin po ng mga nasa likod ang ating pong buting Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso. At syempre maraming maraming salamat po sa ating pong butihing punong guro dito po sa Vicente Lim Elementary School. Ayan, urong muna po tayo mga kasamahan po nating mga kabagang. Gedli-gedli muna po tayo at medyo pagkakayanin po ay medyo upo-upo lamang po tayo para po na makita rin po nila ang mga nangyayari din po sa harapan. At syempre, tawagin din po natin upang bumati Councilor Colonel June Ibay.
Sa mga kapitbahay namin, at salamat po tayo kahit papano nandiyan ang ama natin dito sa lungsod ng Maynila, Mayor Isko Moreno, at laging hindi tayo pinababayaan pag may mga ganitong sakuna. Siyempre kasama din natin ang ating Vice Mayor Chi Atienza. Sa totoo lang po, galing pa po kami sa session at kaya po nagsitakbo pa kami dito. Kasama din namin ang 10 ng Team Aksyon ng District 1. Konsehal Taga, Konsehal Kuya Ian Lunsay. Mamaya-maya po, parating na din si Dr. Alfonso. Nandiyan din ang chairman natin. So, muli, kami po dito sa pangunguna ng ama ng Maynila, Mayor Isko Moreno. Talagang hindi naman po talaga kayo pinababayaan. Nakita nyo, talagang action man siya, nandun kaagad. Kaya po, tuloy lang po sana ang buhay. So, kami po dito ay nakikiramay mula sa pamunuan ng Lungsod ng Maynila sa pangunguna ni Yorme Isko Moreno. God bless po.
Maraming maraming salamat po, Councilor Colonel June Ibay. At